Hello! Magandang gabi sa inyong lahat. Nandito naman po ang inyong kaibigan at kapatid na si Lolo Ben na nagbibigay sa inyo ng kwento araw-araw. At ngayong araw na ito, iisipin ko muna kung ano ikwento ko <laughs> dahil wala namang significant na kwento ko sa inyo. Pero bago ang lahat, ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng subscribers at followers at mga nagbibigay ng comments dito sa YouTube channel na ito. At alam niyo kahapon na nalampasan ko yung 1,000 subscribers. Hindi naman importante yung 1,000 subscribers sa akin dahil hindi ko naman hinahabol yung magkano ang kikitain natin dito. Although, alam nyo naman na pag lumampas ka ng 1,000 or umabot ka ng 1,000 subscribers, pwede ka mag-apply ng monetization dito sa YouTube channel. Ang ibig sabihin, eh, magkakaroon ka ng passive income at darating sa iyo na parang ito yung parang sweldo or whatever, ano. Pero siyempre, mabibigyan ka ng kaunting gantimpala sa ginagawa mo pagsishare ng video content dito sa YouTube channel. So sa tingin ko maganda yan dahil alam nyo naman, pag ganyan na na-monetize kayo sa inyong YouTube channel, meron silang sinisingit na mga advertisement na kagaya sa mga television programs, eh ito ang binabayaran ng kumpanya na nagbibigay ng advertisement. So si YouTube naman, nagsishare sila ng kanilang kinikita sa mga gumagawa ng mga video contents. So yun po. Pero ito lang, gusto ko lang may paliwanag sa inyo na secondary lang po yung monetization na natatanggap ko just in case na i-apply ko kasi kinakailangan mo pang mag-apply at aabutin ka pa rin ng isang buwan na paghihintay para mai-process yung monetization process para mai-deposit nila yung income mo sa inyong preferred bank account. So matagal po yun na proseso, 1 month yon. Kasi meron din akong isang YouTube channel na ito ay tungkol sa mga fashion, yung mga sinusuot ko, doon ko nilalagay. Pero ang language ko doon eh English. Kasi ang mga audience ko doon eh ito yung mga nasa iba't ibang bansa. Eh number one po na aking viewers ay sa Amerika, sa USA, pangalawa lang po ang Pilipinas, pangatlo ang Japan at Indonesia. Dito naman sa YouTube channel ko na ito, ng mga kwento ni Lolo Ben, eh Tagalog ang pananalita ko dito. Kaya ang number one po na nanonood sa akin, dahil nakikita ko sa analytics ng YouTube channel ko, ang number one na nanonood sa akin ay mga taga rito sa Pilipinas. Ang pangalawa ay yung mga ating mga kapatid na naninirahan sa Amerika or United States. At ang pangatlo, ang ating mga Pinoy sa Canada. Pang-apat, yung taga Japan. So, yun po yung analytics ng mga audience ko dito sa aking YouTube channel na ito na ako ay nagsasalita ng Tagalog. Sa ano naman, sa age group naman, 55 and above, more than 55% yung nanonood. So, itong YouTube channel na ito ay naangkop sa mga kagaya ko na senior citizen, na citizens na nakikinig o nanonood sa aking mga kwento dahil alam nyo naman, pag retirees ka, iba na yung pananaw mo sa buhay. So marami po ang seniors na nanonood dito sa YouTube channel ko at ako po ay nagpapasalamat sa inyo sa inyong pagtangkilik ng YouTube channel na ito. At siyempre, nagsimula pong dumami yung aking viewers nung ako'y nasa Amerika dahil palagi ako nagkwekwento araw-araw kung anong nangyayari sa akin habang ako'y naglalakad sa mga streets ng Los Angeles, lalong-lalo na doon sa lugar ko sa Filipino Historic Town. At siyempre, itong mga kwento ko ay naangkop din sa mga retirado at sa mga senior citizens. Kaya nagkaroon ng traction or dumami ng mga nanonood sa YouTube channel ko na ito. At paminsan-minsan, nagpo-post ako ng mga pagkain sa shorts kasi mahilig akong pumunta sa mga restaurant pag nandun ako sa Manila o kung saan-saan ako pumunta, at naipopost ko yung mga shorts or reels dito sa aking YouTube channel, lalong-lalo na nung ako'y nauusong magluto. Kasi dati-dati yung mga niluluto ko, pinopost ko dito sa YouTube channel na ito. Pero meron na akong katulong eh. So, Yung katulong ko, siya na nagluluto. Alangan naman na sasabihin ko, niluto ko ito, sasabihin ko. Pero ang sinasabi ko na lang, ito ang pagkain ko, ito ang kinakain ko araw-araw, para malaman ninyo kung ano naman ang kinakain natin para maganda ang ating kalusugan. So, ganun po. Salamat po sa mga nananangkilik at sumasabay at nakikinig, nanonood sa aking YouTube channel na ito. At siyempre, ako din ay humihingi din ng dispensa sa inyo kasi karamihan sa mga, halos lahat ng aking mga video contents ay raw. Ibig sabihin, hindi ko po ini-edit ito, hindi ko inaayos, hindi ako naglalagay ng mga background music or kung ano-anong tumatawa sa background, wala. Kasi gusto ko maliwanag yung pagbibigay ko ng mensahe or maliwanag yung pag-share ko sa inyo ng information. So, wala pong kaartehan ng aking mga video contents. Hindi ako mahilig yung mga ganun na mga special effects na ginagawa ng mga ibang video creators. So, sana po ipagpaumanhin ninyo dahil very simple po ang aking presentation ng aking mga contents dito sa YouTube channel ko. So, kanina ay nagbabasa ako ng mga news at kung ano-ano mga kwento sa newsfeed ko sa Facebook at saka sa social media. As usual po, puro politics naman yung mga nababasa at alam nyo naman, ayaw kong mag-share ng mga tungkol sa mga politics eh. Pero na-share ko yung sports accomplishment ni Mr. Carlos Yulo to the point na nagkaroon ng controversy or scandal at inirepost ko ito. At salamat po sa mga nag-comments dahil ang dami po nag-comments. Ayaw kong patulan yung mga comments nyo dahil alam niyo, hindi ko naman kilala si Carlos Yulo, hindi ko naman nakita kung paano siya nag-train and everything. Basta ito mga shinare ko sa inyo ay documentary films at mga interview sa ating mga radio station at pinick up ko yan, nirepost ko yan. At ito ay raw, kung ano ito eh, direct from the source ng balita. Okay? So, salamat din po sa mga nanonood ng mga sa interview ni Miss Cynthia Carrion, yung documentary film ni Coach Mone, kasama si Carlos Yulo. Kasi yun talaga nag-spark ng aking YouTube channel. Although hindi ko ginawa yung mga video contents na yon, i-share ko lang, pero ako pa rin ay nagpapasalamat sa inyo kung Maganda yung pag-share ko sa inyo para makita nyo kung gaano kahirap yung pinagdaanan ni Mr. Carlos Yulo bago niya na-attain po yung dalawang gintong medalya sa Olympic Games. So, yun po ang nagano. Siyempre, yung mga contents ko sa Amerika, yung mga sinishare ko, at pag meron akong nakita na worth sharing, kagaya yung doktor sa Amerika na siya ay neurosurgeon, maganda, maganda rin po yung message niya dahil ang message niya ay tungkol sa mental wellness, good health, exercise, and positive thinking, and joining a community. So yun po ang ano niya, ang message niya doon. Maganda pag talagang panonoorin mo, pakinggan mo. At alam niyo, follower ako sa kanya. At every time na meron siyang video, talagang nag-notify sa akin. At palagi ko pinapanood. At isa rin dito yung kaibigan ko or idol ko sa Japan na si Ash Japan. Hindi ko lang alam yung pangalan niya. At palagi ko siyang pinapanood kung meron siyang bagong YouTube content. Siya po ay 50 years old at nagtatrabaho sa isang kumpanya sa Tokyo at marunong siya mag-English. Kaya maganda yung message niya sa kanyang mga audience to the point na ang laki-laki na ang kanyang mga viewers at subscribers. At meron din akong i-share tungkol sa kanya balang araw kasi maganda yung mga points niya tungkol sa buhay-buhay sa Japan. So, ayaw ko nang i-expound yung mga nangyayaring politics dito sa Pilipinas. Kanina, basa ko yung mga magiging kandidato ng senador for next year's midterm election. Ay, pero minsan ilalabas ko rin kasi alam ko karamihan sa mga OFWs natin o yung mga Pilipino natin na pwedeng bumoto sa mga ibang bansa, pwede rin nilang malaman kung sino mga ito at syempre pwede ko rin i-share sa inyo kung ano talaga yung mga strong points nila at saka weaknesses nila, kung dapat ninyong iboto sila. So, magbibigay ako ng isang pointer dito sa mga magkakandidato ng senador dito sa ating bansa by next year. So, yun lang po ang aking kwento ngayong araw na ito. Once again, inuulit ko po, nagpapasalamat ako sa mga subscribers dito sa YouTube channel na ito at tayo'y nagtagumpay at nalampasan natin yung threshold ng 1,000 subscribers para mamonetize sa ang aking YouTube channel. But hindi po yun ang priority. O, baliwala po yung ano kasi <laughs> kung alam lang ninyo, piso-piso lang yung kinikita ng mga content creators. Not unless kung ikaw ay si Mr. Beast na puro millions yung nanonood sa kanya at views niya. Eh ako naman hanggang 10, 50, 100, okay na, masaya na ako niyan. Basta na-share ko lang yung kung ano yung gusto kong ipahiwatig sa inyo. At syempre, ang importante, umuubra yung mental ko. Mental thinking at saka critical thinking at kung paano ko i-share ang aking information para alam niyo, wala akong kodigo dito, wala akong reference or whatsoever. Kung ano yung mabasa ko, yun na i-share ko sa inyo. So magandang exercise po ito para hindi natin makakalimutan yung mga inabsorb natin or yung mga napag-aralan natin sa araw-araw para mai-share natin sa ating mga kasama, kapatid, kaibigan at ating mga nanonood dito sa YouTube channel na ito. Yun, exercise ito ng utak. So, wala yan. Secondary lang yung mga monetization na yan. Piso-piso lang yan. Ha? So, yun lang po. Magandang gabi sa inyong lahat at sana malusog kayo dyan at happy palagi sa inyong lugar na inyong mga relatives. So, form a community, always think positive, and always be happy and healthy. Salamat po at magandang gabi sa inyong lahat. Bye!